Inaasahang magiging super typhoon ang paparating na bagyong Uwan bago ito maglandfall sa hilagang bahagi ng bansa. Yan ang sinabi ni Glaiza Escullar, weather, uh, weather forecaster ng PAGASA, huling namata ng bagyo o tropical storm na may international name na Fung Wong sa layong isang libo pitong daan at labing limang kilometro silangan ng Northeastern Mindanao at inaasahang papasok sa Philippine Area of Responsibility bukas o sa Sabado ng umaga.
Ay uh, super typhoon po ito bago po maglandfall at uh, ito po ay inaasahan pong papasok po ng Philippine Area of Responsibility hating gabi ng Friday o early morning po ng uh, Saturday. At pagpasok po nito ay uh, likely po is severe tropical storm or nasa typhoon category, and eventually po ay uh, magiging super typhoon bago po maglandfall po ng Monday early morning o kung maaga-aga po ay by uh, uh, linggo po ng uh, midnight.
Sa huling pagtaya naman ng PAGASA, posibleng tumbukin ng bagyong Uwan ang Hilagang Luzon.
Ang uh, track po nito ay dito po sa may uh, northern portion po ng uh, Central Luzon at uh, dito po sa may uh, Isabela area.
Oo.
So likely po Northern Aurora or Isabela area po yung uh, entry point po nito. Uh,
Sinabi ni Escullar na habang papalapit ang paparating na bagyong Uwan sa landmass sa lupa sa Luzon, asahan pa rin ang pagulan sa northern portion ng Visayas tulad ng Panay, sa Cebu at Samar provinces. Sa Metro Manila, asahan na rin ang pagulan sa darating na araw ng Linggo.
by uh, Sunday or uh, Monday po, asahan po yung fifty to one hundred millimeters na ulan. So medyo maulan po sa Metro Manila. Paglapit po nitong uh, bagyong uh, tatawagin nating Uwan. Ito po ay Visayan dialect, nang ibig sabihin ay ulan.